na ulit tayong magtinda at parang bebe na manuhan nga tayo nito ni nanay Tingnan niyo mga friend yung luto ko okay ba? Kitang talaga to kasi bagong bake. Yes, bagong-bago lang yan, Nay. Tapunta tuloy sa ano. Nay, ano ba? Tapi din na. Wait lang, <laughs> kunukuha <laughs> pa tayo eh. Sige po, aw. Ate, banana ko po. I'm here na. So, alokin natin si ate. Ate, banana ko po. 20 lang po. Magbag po ko lang kasama. Grabe siya. Yay! Salamat po. Salamat po. Thank you. Lima na, lima. Wow! Sige po. Ayan. Tapos pili na lang po ka. Opo. <laughs> Teka, baka maano. Ma Meron pa ma tayong sabitan. Ay, sabitan. Ay, ayun po. Yan. Yan, pili ayun na po. <laughs> Tama-tama, merienda na. Andiyan na yung yun. oh, bayad. Opo, thank you po. Banana yun po. <laughs> Bananak <kyo>, yun po. Bananak yun po. Nay, banana cue. 20 lang po. Pili na po kayo. <laughs> May plastic po dun sa loob. Banana cue po. Yan, pili lang po kayo. Diba, self-service talaga, Nay? <laughs> banana cue po. Thank you po. Yan, Nay. Ay! ay. <laughs> Wala laglag siya. Hindi na-plato mo kayo na, Nay. Sige, uh -huh. Nay. Kunin niya lang. So magdi-deliver pa tayo ng banana cake. Na. Hi, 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 hi. hi po. <laughs> Ubus na po. <laughs> Ubus, na, po. <laughs> Ubus na po yung banana kayo. Salamat po. <laughs> Nasa kayo. Ay po. Maganda oh. <laughs> Thank you po. Salamat po. Sa, ano. Doon lang po kami sa kabila. Ayun po yung dalawa. Yeah, yun po. Yeah. Oh. Thank you. Thank, Thank you. Salamat po. <laughs> okay po. Thank you, Nay. Salamat po. So, ito, umorder din si na kuya. So, oh, let's go. Kuya, ito na. Sorry na natagalan. Inantay ko pa maluto. Ayun sila. <laughs> ito mga friendship. Grabe, wala pang 30 minutes mga friend. Bus na agad. Ah, ito po. Kuya, tatlo po, na? Oo. Thank you po, salamat po Oh my gosh mga friends, so tapos na Ubus na yung banana kayo natin So pwede na, na tayong umuwi So ayun lang mga friendship, magkita-kita ulit tayo sa next na video natin sa ating tinda serye So ayun lang mga friendship, love lots mo Bye!